Laki! Yan! Dali na! Lalim yan oh. Yan na oh. Ay, hindi! Isang kiling mahigit. Oh, yan oh. Kailangan kawil natin kaya natin. Pakita akong kawil. Yan. Kulit mong kawil ah. Ha? Kaskas yan? Ano? Pahila yan? Ay. Parang tunay din. Parang dilis din ay. Yo, binitawan na. Yan, marami nagpapahila oh. Yun. Dali. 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 Dali ah, dali. Yuhu. Yuhu. Dali, dali, dali. Yun, dali. Nakadali, nakadali, nakadali. Dali, nakadali. Dali, dali. Uy, laban. Nalaban mga kanter, laban. Ayan, laki oh. Namumuti kasi lalim. Ayan oh, oh, ayan oh, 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 laki. Woohoo!
Woohoo! Woohoo! Woohoo! Pakita mo ulit. Woohoo! Bade, pakita mo huli mo, bade. 1-0, bade. Oh, yan oh, huli namin. <laughs> Unang karya laglag. <laughs> Nakadali. Tibay. <laughs> Yahoo! Huli. Eh, manik mangyan, oh. Oh, unang sama ko yan, unang hila, unang laglag. <laughs> Tamo baga. Ayan oh. Nakadali kami, Liberante. Unang hatak yun. Unang hatak, unang bitaw, unang hatak. Dali ulit, dali, dali. Nakadali kami. Woohoo! Swerte ang man. Swerte ang mangyan. <laughs> Swerte ang mangyan. <laughs> Sabi si buddy. Oh! Woohoo! Swerte ang mangyan. Tingnan natin anong kulay ng mutik-mutik na yan. Swerte. Dawi ulit, pangalawang karyada yon. Pero pang-apat na ikot namin. Lapit lang maikutan. Ang lalaki na alon mga kanter. Talagang ano to? Ha? Ha? Sur ang tawag? Sur daw to dahil ito na oh, lalaki oh. Yan na, ito na. Lapit na tayo sa ano. Yan na, palatandaan na kami. Ito na. Ito na mga kanter. Ang sinasabi ko. Hatak! Bira! <laughs> Hirap maghatak yan! Ang laki! Yun na! Ayun siya oh, ayun siya oh. Ayun siya, ayun siya. Ayun siya mga kanter, ayan oh. Ayan, yun. Laban, ayan na. Ang laki! Ayan oh. Oh, sige, sige. Oh. Oh, yan oh. Yan na. Ang laki! Ang laki! Yan! Dali na! Yan! Dali na! Yun! Woohoo! Woohoo! Dali uli! <laughs> Ang laki, oh. Oh, <laughs> pamain, oh. Yan oh, pamain. Yan.
Lalaki ng alon. Tali marino. Eh, oh, yan, kabidyo yan. Sige. Ila! Dalawa. Ito tayo sa kabilang bangka. Kasi ano, may na ulit kami makapang ano, pahila. Lakas ng hangin, ng alon, bago hangin. Natatawid na yung body doon, oh. Ayun oh. Yun. Woohoo! Ayos! Aday. Kiluhin mo! Dos, dos! Ah. Oh. Dalawang mahigit yun. Dalawang mahigit! Wala na, tayo na lang dito. Ngayon, tamo. Malakas yung alon. <laughs> Oh, pakita mo. Ah, ang laki ng huli. Yan na. Nakadalawa tayo. Tibay talaga. Nakadalawa tayo, nakadalawa na. Yan. Tibay. Tibay talaga. Lalaki ng alon, oh. Oh. Yan, oh. Lalaki, oh. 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 Ayan, oh. Yun, dumi uli, oh. Mga tapat mo. Dali na naman. Maalon. Malaki pa rin alon, no. Dali eh. Hindi magtabi dun sa may ano mo. Baka malagot ng ano. Yung tawag dyan, yan, yan, yan. Isa.
Ano mag-video sa'yo?
May namimita sa ilalim, yan, oh. Yan na, oh. Ay, hindi. Isang kilo mahigit. Oh, yan, oh.
Isang kilo yung mahigit. Oh, yan oh. Woohoo! Woohoo! Oh, dali. Pade. Dilis! Dilis! Dilis lang! Katapat niya. Woohoo! Nadali natin. Isang kilo yun.